Tahimik ang baby love ah.
Tahimik ang baby namin.
Ay, syempre.
Kasi kung nantok yan.
Ha? Tahimik?
Antok na yan. Pagod siya eh.
Tahimik?
Pagod sa kakulitan.
<laughs> Tahimik? <laughs> Tahimik ang baby namin.
Opo. Wala siyang pakialam.
Oo, walang pakialam oh.
Oh, ay, naantok kita ng mata niya eh.
Jose.
<laughs>
School.
Ah.
Unti-unti na.
School ko.
Ha?
Ito yung school ni Jadi.
Ang school.
Ah, dito?
Oo, yan. Dito.
Kalampasan mo.
Lahat yan, ito,
Lampas na.
Mm.
tapos yung sunod, school ni Jetro lahat.
Oh, lahat yung school ni Jetro yan.
<laughs> Lahat pala.
<laughs> Tapos yung kasunod pa doon, school din ni Jetro.
Ito.
Ito yung school ko di, ng high school.
Inisa eh.
Ito, oo, sa Mendiola.
Inisa, inisa-isa pala. Oh. <laughs>
Pedro T. Mendiola. Eh, lahat ng school dito, kulang na lang, pasukan ni Jetro eh.
Tapos pa isa doon.
Lahat pala yan.
Inayawan na, inaayawan naman.
Ang luwang yan, pwede tayo mag-jogging dyan. Ayun na di, oh, yun.
Mm.
Pwede tayo mag-jogging. Oh, may 7-Eleven na rin dito.
Oo.
Oh, may 7-Eleven na rin, oh.
Kailan lang yan?
Ito, oh, yun, diyan kami.
Dapat inunahan mo sila mag-ano dyan eh.
Maganda magpasok dyan sa loob.
Ang tawag yan, yung franchise.
Franchise.
Malapit sa school.
Hindi ko nga naunahan, no? Sayang.
Ang dami ko pag sabi, mahal yun nak, mahal.
Franchise ng yung
Ma'am, narinig mo na eh?
Mag-franchise ng 7-Eleven. Maganda kasi yung franchise niya.
Nay, narinig mo na eh?
Plano
Mahal yan, love. Mahal yan dyan, love. Ay!
Ano, dapat ang ginawa niya, engineer, ano?
<laughs>
Lolo.
Second plan.
Buti kung may mag-manage.
Sila ang maghahanap ng tauhan mo, hindi ikaw.
Ayaw nga.
Sa agency mo po.
Kasi franchise ka lang eh. Ikaw, sila na bahala.
Ano na yung hindi.
Malapit kasi sa school. Pati yung isa doon sa loob ang maghanap.
Malakas sa mga estudyante yan. Yung mga pagkain.
Kaya daanan yan siya.
Oo. Pang-snack.
Ay, nauna ko pa.
Ito ang Grand Terminal. Kaya ng mga bus sa loob.
Ah, Grand Terminal.
Ah.
Dito, ano to mismong bayan ng San Jose?
Hindi pa. Oh, hindi pa.
Ang Rocky.
Ah, hindi pa. As,
San Roque, San Roque.
Ay, bawang sikat, bawang sikat.
Ay, Bagong Silang.
Bawang silang.
Bagong Silang.
Oo. Tapos din, nakikita mo yung kanan na yan. School din ni Jetro yan.
<laughs> Lahat na.
<laughs> Yan yung private na pinasukan niya.
Na yan.
Ang talino ni Jit.
<laughs> Ang dami, tatlong school.
Ano yung nagplano tayo ng ano, tubigan.
Nagkaplano pa lang eh.
Sabi niya, si, ano cashier, agad siya eh, si Leslie daw ang cashier agad eh.
Yung cashier na. <laughs>
Kung kailan lang yun, nag-usap tayo sa
Oh, may Southstar na pala dito.
South Star, ano?
Oh.
Meron.
Drug.
Dami na yan.
Dami na pala establishment eh.
May video na doon.
Ah, talaga? Eh, BPI.
Ah, galing.
BPI, wala. Video ko lang nabasa.
Ah, dapat magka-BPI.
Baka susunod na natin. Video nabasa ko eh.
Tagal na yun.
Meron na pala. Doon sa China bang mga ano, mandaron.
Hmm. Kaya nga.
Papuntang Pag-asa.
Ah, hindi man mapagkatiwala ang bangko yan.
BPI na lang. Ah?
Yung.
Sige, turong-turo ng daan kanina.
Daming scammer.
Pwede tayo dito kanina eh. Doon pa talaga eh. Kahirap talaga eh. Ay, ano.
Kaya nga, pwede naman dito diretso ha.
Graduation.
Elementary?